DSPC Semis ng Tarlac Province, sinimulan na! Puspusan na ang paglulunsad ng Tarlac Province sa Division Schools Press Conference o DSPC Semifinals nito ngayong Pebrero 5 to 6 sa Tarlac National High School. Nagsimula ang kompetisyon sa isang opening program na pinangunahan ng pambungad na mensahe ni Schools Division Superintendent Jesse D. Ferrer, CESO 5 at Chief Curriculum Implementation Division Paulino D. Depano. Nauna nang sumabak ang individual categories ng secondary level at group categories ng elementary level na kabilang sa naturang kompetisyon noong Pebrero 5. Kasalukuyan namang sumasabak ang mga individual categories ng elementary level at group categories ng secondary level ngayong Pebrero 6. Labis naman ang pananabik at kaba ng mga kalahok sa naturang kompetisyon na may pag-aasam na makapasok sa finals ng DSPC.